Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is um, Chilregas Pamasagari Channel, a faith healer o Zomatarter sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of August twenty-five, uh, August two thousand, August two thousand twenty-five for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Let's see. Ah. And there's a Knight of Swords. So there's a success drive-in na may mga bagay na unti-unti ka na magtatagumpay. Na unti-unti mo nang um, uh, mararamdaman na ang mga pagbabago sa buhay mo, na pabilis na ng pabilis ang sitwasyon, na matuto kang kumalma. And there's the Lover, something connected with your love life. Maaring unti-unti na magliliwanag. Na maliliwanagan kayong dalawa ng person mo. May mga makakamit na kayong mga pangarap at maaaring unti-unti nyo nang makukulayan na ano man yung bagay na gusto nyo makuha at marating. No, makamit. And of course, guys, there's something that you with an action moment. Na, and of course, magkakaroon din ng changes and development sa situations mo. Now, this is something you're waiting for, so waiting for ship. May hinihintay ka resulta ng document, there's a possible na makuha mo na. And because there's something movement, and of course, the changes, a major changes coming in, na maraming mga paggalaw ng sitwasyon. Now, there's a two joining forces na maaaring tutulungan ka ng ating gabay, na ating spirit na maisakatuparan mo ito.
And there's a Knight of Wands for slow and steady, na parang sinusubukan ng iyong pasensya. No, parang inilalaro, nilalaro ka ng eksena ngayon. No, parang mailap mga kaganapan ngayon, pero kailangan uh, matuto kang magpursige na makuha to, no, at magtiyaga ka sa ginagawa mo. No, sinusubukan lang ang iyong uh, pasensya, no, ang pagiging kalmado, na there's a slow and steady, kailangan mo maging um, mag-focus and but concentrate sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Additional messages. And represent with the cha- uh, the King of Knight of Cups, sorry. There's a Knight of Cups, there's something an offer for you. It's either romantic proposal, romantic offer, or there's a something, guys, with a promotions proposal. Pero nasa sense ko dito, something promotion, no? Maaring um, gumanda na ang takbo ng iyong negosyo o hanap buhay. And this is a Knight of Cups, something on higher level commitment and offer for you. Some of you baka ikasal or magkaroon ng engagement. And there's is the Three of Wands. The waiting is over. Now, some of you guys, may hinihintay kang resulta, documents. There's a possible na makuha mo na. Na makakamit mo na ano man yung bagay na ninanais mo. May gusto kang marating, may gusto kang makuha, maring makukuha mo na siya. There's a trouble, guys. And of course, there's something, the Devil card. Now, kumbaga sinasabi to with the Knight of Sword, the more na nagmamadali ka, the more ka magkakamali. So, Devil card, something aggressive or something a negative attitude or something negative um, energies na napapaloob sa sayo. Ibig sabihin, maging mahinahon ka. Na huwag kang padalos-dalos. No, yung eagerness, kailangan uh, nandun pa rin yung concentration. No, what is the Lovers? The Lovers represent with the Seven of Pentacles with the harvest moment. Na some of you guys, no, ani ka talaga, no, ng mga pinagpaguran, pinaghirapan pagdating sa relasyon. No, ang paghihintay mo na magkakaroon ka ng pag-ibig or itong tao na to na hinihintay mo for long time, di ba? Maaaring ito na yung panahon na anihin mo na or maaaring matagal ka naghintay, no, sa pag-ibig na to. This is the harvest moment. Or maaaring nag-iipon kayo na person mo na meron kayong mabili, may gusto kayo marating, may gusto kayo ma, ma, uh, mapundar. Kailangan mag-save kayo, no? For your future. And there's is something, a Knight of Sword. So some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, na dahil um, gusto mo na yung makuha agad eh. So kailangan na magpatuloy ka sa ginagawa mo. There's an action and movement and changes na, na kailangan mong gawin. No, iwasan mo mag-isip. No, merong isip non the way na parang negative traits, no? Para mag-isip ng mga nega. No, mag-isip ng magaganda na parang mas lalo ka magpursige sa ginagawa mo, mag-concentrate ka na magsasucceed ka doon. Huwag mong ibaling yung sarili mo for negative na eksena. No, kailangan mong ayusin itong negativities, negative thoughts, kung madaling salita. What is the Knight of Wands?
The Knight of Wands represent with the Five of Pentacles. So there's this Knight of Wands, slow and steady. Maging mahinahon ka pa sa kagastusan, ha? Meron ako nasisense dito na panay order mo, panay bili mo ng kung ano-ano. No, i-manage mo yung um, pera mo ng maayos. No, umiwas ka sa mga kagastusang walang kabuluhan. No, matuto kang proteksyonan mo ang pinaghirapan mo. Mag-save ka for your future. And of course, uh, mas gawin mo priorities yung kailangan mo sa, kaysa sa gusto mo lang. And there's an Ace of Swords, something breakthrough. Na itong offer na to ay magdadala sa'yo ng tagumpay. Na parang nakikita ko dito na, na, sinit, na, na parang pinuputol yung kuko. Ayun yung sinasabi, yung parang pinuputol yung, yung negative thoughts or negativity sa sarili mo. No, like parang luho, bisyo, o yung mga maling nakasanayan. No, yung makakasira at makakasugat ng mga plano mo, ng offer na to. No, yung parang etong bagay na to kailangan alisin mo or putulin mo kasi baka magkaroon ng self-sabotage. No, that because of your action and decision. So, ganun siya. Additional messages. Represent, guys, with the Eight of Cups, something moving forward. At the end of the time, guys, makaka-move on ka na. Na makakabangon, makakawala at makakalaya ka na from these situations, no? Unti-unti nang um, magiginawaan ka. Now, some of you, makakaalis ka talaga. Na makakapag-travel ka na. Additional messages. So, there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuitions mo. Sabi ko na, no, ang pinakagugulo dito yung isip mo. No, kasi marami kang gustong gawin. Marami kang gustong umpisahan. Pero hindi mo pa magawa. No, or mayroong bagay na parang humaharang pa o humahadlang pa. Ibig sabihin, hindi pa tong panahon na to pa- para dun sa bagay na yon. So, kailangan mo matutong kumalma. Now, there's an Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities, negativities around you. Especially, guys, no? Isa sa bagay na nakakahatak na negative dito ay mga tao sa paligid mo. No, kaya kailangan matuto ka mag-save at mag-control sa sarili mo. No, dapat alam mo yung security. No, at of course, uh, ng sarili mo, ng mga pinaghirapan mo. Lalo-lalo na, no, yung pinag-ipunan mo. No, yung alam mong etong bagay na to, itong pera na to, for example, parang ito sa health ko, no, for emergency purposes. No, dapat hindi mo yung ginagalaw for other person. No, sa mga tao sa paligid mo. Lagi mong iisipin na yung bagay na yan hindi para sa kanila, para yan sa sarili mo. No, mas, kailangan tutukan mo na yung sarili mo dito. Kasi nasa paligid mo ay maaaring umaasa lagi sa'yo. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze na may mga bagay na kailangan mo ng pag-isipan, klaruhin, liwanagin. Na nagkakaroon ng self-examination ng the way na parang kailangan mo i-evaluate yung bawat eksena. Na para hindi ka ma-stress, hindi ka mag-isip. Or some of you, meron naman ako nakita dito na kailangan mo kumilos gumalaw. Kasi yung person mo maaaring ginagayuma. No?
Maaaring may mga nagbibigay ng pagkain sa kanya, sa trabaho, or maaaring sa'yo. Itong tao na to, lagi nagbibigay ng pagkain, some of nowhere. Yung pala may hidden intention sa saya, sa, sa partner mo, sa'yo, na maaaring ginagayuman niya or nilalason niya kayo, hindi niyo alam. And there's the Hangman, guys, in reverse. Some of you nakakaranas ka talaga ng delays and cancellations. So, kailangan mo nang baguhin perspective mo. Kasi may mga maling kaugalian or maling nakasanayan ka. Know how to manage and control your finances. No, masyado ka kasing puro palabas. No, puro kagastusan, hindi mo inisip yung sarili mo. No, and of course, there's something the Knight of Wands, something uh, perseverance, so kailangan mo magtiyaga. No, kung hindi pa para sa ito, wag mo munang ilaban. Na itong bagay na to, kung itong bagay na to makakasira, kailangan putulin, alisin. No, at pagtiyagaan na uh, pansamantala yan muna. Na huwag mong ipilit yung isang bagay. And there's a Magician for manifestation. Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Kung hindi ka maghuhugas kamay o mag, maglilinis ng negative sa paligid mo, hindi magiging maganda ang kalalabasan nito. Now, this is something desires into realities. Reflection, consequences. You're creator of your own life. No, ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo. Kung may hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na. And there's a power of the others is something an outcome with a Page of Wands. So there's a good news. Itong balita na to ay maaaring magulantang ka, no, ma magulat ka, na itong opportunity, opportunities na to maaaring mag-sink in sa isip mo na, ah, tama ako. Na tama ako ng, ng hinala, ganyan, ganyan. Na itong bagay na to ay uh, kailangan pag-ingatan, huwag ka magmadali, no? And there's a Seven of Cups, something and confusion. Si isa sa nagpapagulo ng utak mo, yung mga tao sa paligid mo. No? Kaya kailangan matuto tayong proteksyonan ng ating sarili. And there's a Six of Wands for victory. Yung panahon na parang ipa, mananalo ka na eh. Ibig sabihin, magtatagumpay ka na eh. Pero marami lang sa paligid mo yung nakahatak ka pababa. So, kailangan matuto tayong pag-isipan, klaruhin yung mga taong pakikisamahan natin. No, yung mga taong um, um, magiging parte ng buhay natin. No, maging secure ka sa sarili mo. And there's a Page of Swords being curiosity. Kailangan maging mabusisi ka. No, mas maging matalino ka na. No, sa mga tao sa paligid mo. Mas maging mature ka na how to handle your life. And the Wheel of Fortune with turning back. At iikot tong kapalaran na to, depende kaya kasi sa action and decisions mo. Depende yan sa kilos at galaw mo. Kung sa'yo na yan nakasalalay, kung, um, kung aayusin mo ba, kung ayaw mo yung abusuhin ka. And there's a Page of Pentacles, and so invest wisely. No, kapag dating sa time, effort, emotions. So, dapat alam mo, itong bagay na to, lalago ka dito. Alam mo, itong bagay na to may benefit sa'yo. And there's a judgment, parang pinapaalalahanan ka na mag-ingat ka how to spend your money. No, maging wise ka sa mga pinaghirapan mo. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay.
For finances and career tayo, guys. For finances and career. So there's the moon card. Now there's a truth reveal. Na may mga bagay na malalantad dito, malalaman mo na. No? Unti-unti mo na matutuklasan sa sarili mo. Pagdating sa finances, maraming revelasyon. Marami kang bagay na matutuklasan, malalaman, kahalagahan. And there's the King of Swords. See? Mas magiging wise ka na. No, puputulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. No, mas magiging mautak ka na. There is something in, um, personal in, an intelligence, no? Maaaring bibigyan ka ng katalinuhan at pagiging wise sa lahat ng bagay. No, gagamitin mo na yung utak mo kaysa sa puso mo. And there's a seven of Wands. Protection. Ibig sabihin, no, po-protection na mo na yung sarili mo. No, laban sa mga tao sa paligid mo na makakasira ng iyong concentrations, focus. And of course, there's a, four, a six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na rin makakabangon, na makakaahon for financial crisis, financial difficulties. Diba? May pagbangon pagdating sa finances eh. Kasi may mga bagay na matutuklasan ka na at talagang i-reveal sa'yo ang mga pasabog na dapat mong malaman. Know how to manage and control and spend your money wisely. And there's an Ace of Wands, new idea. Dito rin bubuo ang mga bagong plano. No? Bubuo ka ng mga bagong negosyo, bagong pagkakaabalahan, bagong pagkakakitaan, yung parang dadagdagan ng iyong resource of income na mas magiging wise, magiging matalino ka na, no? Kung paano bumuo ng mga plano na alam mo magsasucceed ka. And there's an Emperor. See? Be, ma- kumbaga, you are also mature enough, no? Nakikita mo yan na masyado ka nang protected sa sarili mo. No, hindi, nakita mo na parang ang layo-layo, 'di ba? May distance sa tenga mo. So, ibig sabihin, hindi basta-basta maririnig mo, no, yung mga nasa paligid mo, no, nasa gilid mo. No, kumbaga, lahat ng bagay na to ay nakafocus ka sa harap. No, kapag naka, 'di ba, ang nakapag yan, may protection ng ano na nakaganyan yan. Nandito lang ang ulo mo, nakakoncentrate yan dito. Nakafocus ka lang sa sa future mo. Nakafocus ka lang sa sarili mong growth, development. No, ganon. Hindi ka na makikinig sa mga tao sa paligid mo, yung mga negative sa paligid mo, na matututo ka ng depensa ka ng sarili mo. Ganon. Lalo-lalo sa finances, no? Kumbaga maraming taong lalapit sa'yo, kesyo ganto, ganyan. Ngayon, hindi na. No? Hindi, hindi sa magiging pibit-bingi ka sa sitwasyon na to, pero magiging wais ka na. Gagamitin mo na yung utak mo. No, bago mo tanggapin yung offer or yung mga sinasabi nila sa'yo, ay pinag-iisipang mabuti. That's good. Na mar- marunong ka na magkaroon ng analyzations or visualize. So, let's see. Pagdating naman tayo sa love life.
Sa pag-ibig, there is a Eight of Wands. So there's a something of communications. There is a lot of transactions, a phone call messages. Some of you, if you are being single, magkakaroon na kayo ng pagtatagpo. Magkikita na kayo with the word girl, no? Mari magkikita na kayo, magkakaroon kayo ng mga transaction, heart-to-heart conversations. So some of you naman guys, na kung kayo ay dala- dalawa ay mag, magjowa, magpartner, or mag-live-in, or uh, mag-asawa na, no, maaari magkabilang mundo kayo, or parehas kayo ng bansa na, na naroroon, na magkakaroon kayo ng communication sa isa't isa. Na marami kayong mga plano na mabubuuin sa isa't isa. Now, there's a past communication and past movement. No, and there's the Temperance, magiging kalmado na kayo. No, hindi na kayo padalos-dalos parehas. No, parang nagkaroon kayo ng maturity, uh, mature enough. Na parang uh, yung pagiging um, immature ay maaaring na-wash out na. There's a Death card. No, nagkaroon talaga ng transformation pagdating sa relasyon. No, talagang binild na ang iyong relasyon na napakalakas at napakatibay. Siguro marami kayong pinagsub- pinagdaanan sa relasyon or sa relasyon nyo. Na marami na kayong mga naranasan. No, toxic families, toxic environment. So kaya, grabe eh, no? Minold kayo eh. Hinulma kayo ng ganyan napakatibay at napakalakas. And this is the Queen of Pentacles. Kumbaga maturity. No, mature na kayo. No, hindi na kayo basta-basta nagpapadala. No, nagko-concentrate na kayo sa ginagawa nyo. Na talagang ginagawa mo na yung bagay na na priorities mo hanggang sa mag-success, hanggang sa mag-succeed ka dyan. Diba? Hindi mo na pinapasawalang bahala yung mga sa paligid mo, dead ma, ganon. Iniintindi. Now, there's a Ten of Pentacles, kumbaga, naka, nakatutok ka, no, for your growth eh. No, kumbaga magkakaroon ka ng growth and expansion dito and unexpected financial windfall at the same time unexpected financial flow. No, dadaloy na talaga at magkakaroon ng security pagdating sa inyo sa isa't isa at sa relasyon at finances. That's good. Pagdating naman tayo sa kalusugan, sa kalusugan mo, there's a something uh, two of wands. Choices, piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Iwasan mo yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan mo. Kung itong bagay na to hindi na nakakabuti, tantanan mo, tigilan mo, no? Itong bagay na to ay uh, maaaring nakakasama na sa sarili mo, sa buhay mo, iwasan mo na. And there's the Three Pentacles, no collaborations. Some of you guys, uh, parang nasasobrahan ka dito sa rice, para mataas ang sugar mo, na maaaring kailangan mo umiwas kasi parang nanlalabo yung mata mo. Or some of you isa parang malabo na yung paningin or uh, almost wala na makita dahil mataas ang sugar level mo. So, kailangan mo guys uminom ng mga herbal teas ha, na para maging balance, no?
Ang iyong blood sugar. And of course, there's something that Five of Wands na may nagbibigay komplikasyon. Or meron kang mga nararamdaman dito. Nakakaiba. No, bibigyan liwanag to ng ating gabay. Bibigyan kasagutan yung dapat mong malaman. Meron ako nasisense dito with a flower na makakatulong sa'yo. No? Herbal tea. Na there's a flower, I don't know kung ano flower to, na makakatulong sa'yo. No? Pa, for your detoxification. And there's a the King of Cups for devoted supportive person na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. It's either ancestor guides or maaring asawa mo, lolo mo, tatay mo. One more card, please. And of course, represent with um, the Four of Swords. So, kailangan mo rin ng pahinga, ha? Nag-over-fatigue ka. No, kulang ka na sa tulog. No? Grabe ka ng kung ano-ano iniisip mo, mabigat na ang utak mo dito. Maraming mga nagbibigay complication sa'yo dahil sa kung ano-anong iniisip mo. So guys, let's see. This is a, a messages for you. So let's pro- proceed tayo with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na, please comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Then of course guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, no? What is the magical fire messages, advices? So let's watch this.